Maayong buntag, mga boss. Na ako ipakita ninyo nga kaingon tag saging nga sinyalan, no. Kasagarang saging ana gyud mamunga or mamuso sa iyahang pinakaibabaw, pero kuyaw ni siya kay naas tunga, no. Oh, na. Oh, wa siya sa tumoy. Oh, puso pa lang na, pero oh, kuyaw kaayo kay ning pikas gid siya sa tiyan. Oh. Oh, ning pikas gid siya sa tiyan niya. Kada siya gawas. <laughs> So wala siya dito sa ibabaw. Wala siya dito sa pinakatumoy niya. So kuyaw kay ni nga saging, murag tagsa ra ingon ani. Karon po kabantay na di saging ingon ani. Klaro ba? Oh, naa siya sa Oh, naa siya sa tunga. Oh, murag napikas ang iyang tiyan. Oh, kuyaw kayo.